Ayan mga kamamshi, bali ngayon nandito kami sa Antipolo, CamSur. Ayan si mama nagwawalis, o diba, kasi naglalaglagan talaga yung mga mangga, sobra. Halos lahat ng kapunuan dito sa bahay-bahay naglalaglagan yung mga mangga. At yung mga nasa upuan, halos mga bagong laglag lang talaga yan. Tara, turo ko kayo dito sa Bisaya Compound. Ayan, pakita ko sa inyo kung saan kami tumutuloy tuwing pumupunta kami rito. Kaya ganito yung itsura dito kasi wala naman talagang tao rito. Nagkakaroon lang dito ng tao tuwing may darating galing Maynila. Ayan, napakalaki niya. Kaya lang wala talaga nag-aasikaso. Meron dito isang tita ng asawa ko, kaya lang lagi din siyang wala. Ayan yun, malaking kwarto pa yun. Bali ito is talagang ito yung pinakakabahayan ng mga magulang nila. Pero dahil wala na, syempre sa bunso ito mapupunta kina Kuya Lando. Tapos yung mga susunod na lupa is sa mga kapakapatid. Kaya tara, ipakita ko naman sa inyo yung para sa papa ng asawa ko na tinayuan namin ng bahay. Tara, let's go! Medyo maputik nga lang. Tapos sa bandang ibaba, marami talaga halaman. Charan! Ayan siya. Bale, kung mapapansin nyo, dalawang pintuan dahil dalawang kwarto talaga yan. Yan muna yung inuna namin dahil hindi kaya ng budget ng sabay-sabay. Inuunti-unti lang talaga namin. Kaya kami umuwi ngayon is ayan, nagpabubong lang kami. Medyo matagal na kasi, ilang taon na lumipas. Sayang naman daw yung mga hollow blocks. Rurupok, rurupok ba? At dahil medyo pababa talaga to, medyo malaki-laki pa o marami-raming tambakin pa ang kailangan dito. Tapos sa banda doon sa may labas, ayan, paglabas ko rito sa pintuan, yan yung sala. Ayan, pero inuna ko lang talaga tong kwara-kwarto kasi para tuwing uwi kami ng piyesta, may tutuluyan na kami. Ayan, ito yung karugtong talaga, pero ang mangyayari dyan is gigibain din yan dahil marupok na raw. Mas mataas-taas ngayon tambakan dito sa kabila. O ito, ito, gigibain na yung mga nagawa naming hollow blocks dyan. Ayan, medyo maputik nga lang. Talaga, kapag mainit, sobrang tigas ng lupa rito. Pero kapag maulan naman, sobrang lambot at madulas. Bali, ito yung kusina na dinaanan ko. Tapos ito, dito tayo sa harap. Ayan, dito tayo. Andyan sila mama at saka si Tony sa balkon. Wala pa naman kami balak umuwi o manirahan na dito. Ang ano lang talaga namin kahit papano is tuwing umuwi kami every April or May is may tutuluyan kami ng mga anak ko para hindi na, kasi kahit malaki to, um, kulang sa higaan sa dami ng umuwi. At least meron na kaming tutuluyan. twenty seventeen pa namin inumpisahan yung bahay. Ngayon is twenty twenty-four na. Grabe, napakatagal. Wala kasing budget, paunti-unti lang talaga. Kaya nga yung kalahati halos sira na talaga or bulok na, pwede nang palitan kasi marupok na raw yung mga hollow blocks. Ayan o, ito, ito yung kalahati. Marupok na talaga yung mga hollow blocks. At syempre, bago tayo magtapos, ayan, thank you kay Papa na napakasipag at napakabait. Silang dalawa lang talaga kasi yung gumagawa, yung asawa ko tapos si Papa dito sa bahay. At syempre, kay Mama na rin. Bali, nandyan pala kami kina Ate Mercy niyan. Pagkatapos kasi magpintura nila Papa, ayan, at sumaglit muna kami kina Ate Mercy. Mga twelve or one P M yan.
Ayan, dyan kami sa San Fernando. Medyo malayo-layo ng konti sa Antipolo. Buti na lang nakahiram kami ng tricycle kay Joel sa pinsan ng asawa ko. At nakita namin si Puti, yung, yung anak ni Ate Mercy. At ngayon, ayan, nandito na kami kina Ate Mercy. Bali dito sa San Fernando naman si Ate Mercy. Nakakatuwa nga tong lugar nila kasi talagang napakaraming puno pa sa mga bahay-bahay.
Si ano pa? Sabado? Sabado pa.
Ang galing, agad-agad nagluto si Ate Mercy ng biko or sinuman. At dahil medyo matagal-tagal pa itong lutuin, ayan, at niyaya ko ngayong anak ko tapos sila Tintin na mag-snack muna doon sa tindahan na maraming duyan. Ang sarap tumambay, napakalakas ng hangin. At ayan si Tony, ayan, sinubukan niyang kahig-kahigin yung mga palay. <laughs> At ayan, kwento-kwentuhan habang kumakain ng suman at tsaka bago umuwi, picture-picture. At ayan, pagkatapos namin mag-picture-picture, umuwi na rin naman kami.
Oh, ito na, yung sasakyan nila to, no? Tingnan mo. Oh, putik. Pero galing pa sa uma. No? Oh. Di basta-basta lulubog.